Yung uh, ina-avail mo, no. Bali, valve spring, cams, ito yung S two natin. Ito yung uh, six point eight na isa yan. Ito, ito yung, ito yung sinasabi ko sa yung uh, gamit ko na, pero sige. Uh, pa-free na natin sa'yo yung head natin, ayan. Head yan. Yan. Yan, ataka. Ataka yan. Tapos, ito yung uh, block natin, yung piston. Ayan. Pero ito nga piston na to, dalawa kasi yan. Ito yung uh, sinasabi ko sa yung uh, naka machine shop na agad. Ayan, naka-ready na yan compare dito. Ito kasi hindi pa to ano eh. Kumbaga ganyan lang siya, no. Uh, pinalakihan pa natin yan, pina, eh, tapos nagpalubog pa tayo niyan ng machine shop. Ayan, oh. Yan, di ba? Iba yung uh, kinis nito compare dito. Ayan. Bali, ito yung uh, set natin, ano. Kompleto naman niya, kasama na rin gasket. Yan, may gasket na rin tayo. Ayan. Gasket. Yan, gasket.